Hello po, uh, good morning. Magandang umaga po. Uh, muli narito pang magbahagi na naman ng orasyon. Ang orasyong ito ay orasyon ni San Miguel Arcangel na bago do, uh, pumunta sa labanan, kung kayo po ay sundalo o pulis o anong uh, serbisyo nyo sa uh, publiko na nagdadala ng mga armas o mandirigma, ay pwede rin po ito. So yun, uh, abangan nyo po ang aking uh, ibabahaging ito. Tapusin po ang video. At kung ikaw po hindi pa naka uh, subscribe, subscribe ka na po upang mas marami po kayong malaman na orasyon dito. Ito pong orasyon ay, nagba ay channel ay nagbabahagi ng mga orasyon uh, na makakatulong po sa inyong sarili, buong pamilya, at ganoon din sa inyong pong mga kaibigan. So yun, uh, intro muna po tayo. Oh, welcome sa aking uh, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan at uh, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Uh, ako po ay magsha-shoutout po sa inyo mga solid followers ko. Maraming maraming pong salamat. At uh, ganoon din sa aking mga channel member, maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking uh, channel. At ganoon din uh, sa mga kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito, shoutout po sa inyo mga ma'am, mga sir. Ganoon din sa mga kapwa ko antingero at albularyo, shoutout po sa inyo. Uh, uh, tuloy-tuloy lamang po ang ating misyon sa pagtulong sa ating kapwa. Uh, siya nga po pala, um, uh, pagkukontakin nyo na po ako sa aking, uh, sa sino mang gustong kumontak sa akin, dito nyo na lang po ako kontakin sa aking TikTok account dahil uh, doon sa Facebook ko, uh, nare-restrict po ang aking Facebook pag once na may nagtanong sa akin ng uh, presyo kung magkano ang uh, tulad ng ganito, mga libreta o omo o may medalyon, uh, nare-restrict po ako. So sa TikTok ko na lang, dito nyo lang na lang po ako kontakin. Uh, i-follow nyo po muna ako, tapos mag-message po kayo para agad ko po kayong masagot. Yan. Kung kayo po ay may magkatanungan, dito, dito nyo rin po ako kontakin sa TikTok ko na yan. At uh, <clears throat> kung kayo naman po ay magpapagawa ng libreta, dyan na rin po sa TikTok. Okay, mag-install po kayo ng TikTok. Tsaka nyo po ako i-follow, tsaka po kayo mag-message.
At pakisuportahan po ang aking TikTok account. Yan. Yan, ah, may nagpagawa sa akin ngayon. Ah, siya po, siya nga po pala. Salamat po sa nanood kagabi sa aking live. Kahit ilang piraso po kayo, ay lubos ako nagpapasalamat. Yun, ah, may nagpagawa ngayon na dalawa. Dalawang libreta. So yan. At uh, gagawin po natin. At sa sino man pong gustong uh, bao na libon ito, meron po ako. So yan. Uh, gina, uh, ginagamit ko ito pero siyempre nangangailangan po tayo ngayon. Pwede nyo pong limusan ito. one five. Magdagdag lang po kayo ng isang daan para shipping o kaya one fifty. Uh, kompleto po ito. May omo sa loob, mutya ng tubig, mutya ng lupa, uh, ganoon din sa hangin at uh, um, kidlat meron sa loob nito at omo. At may mga orasyon po ito na palaman. Ito po yung ginagamit ko, kaya lang uh, pangangailangan po tayo. So sa paunahan na lang po, P M niyo lang po ako sa aking TikTok account sa magkakagusto noon. At sa sino man po gusto pang magpagawa ng libreta at uh, order ng mga medalyon, uh, ito nag-iisa na lang po ito. Yan. Nag-iisa na lang po yan. Sator. Yan, sator yan. Yan. Nag-iisa na lang po. Pauna lang po yan. At uh, sa sino man po rin uh, gustong uh, mag-order ng murang San Benito na silaki ng uh, ganito kalaki. Uh, kung bilog po yung Infinito Diyos, ganun po kalaki ang San Benito na ito. At ito po yan. Yan. Kung makikita nyo, yan. Uh, yan po ay one hundred. one hundred lang po yan. At yan po ay magmumula sa Shopee. Para maka-order po niyan, uh, punta lang po kayo sa description box ng video ito. Nandun po yung link ng Shopee. Pindutin niyo po yon at um, mapupunta na po kayo doon sa uh, Shopee, mismong Shopee, kung ano saan naka-display ang San Benito na medalyon na yan. Pwede po kayo mamili ng kulay pula uh, o kaya kulay dilaw na tanso na medalyon. So yun. Yan. Uh, <coughs> mapunta na po tayo sa aking ibinabahagi. At uh, yun, ang orasyon na ito, bago ka pumunta ng uh, labanan, ay nakapag-ihip ka na ng orasyong ito ni San Señor San Miguel Arcangel. Ito po ay uh, sa mga labanan naman.
Ayan, magdasal muna ng isang ama namin, Aba Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya, sabayan mo po. Pagkatapos noon, sabayan mo po ng kahilingan na ako'y ingatan mo, Panginoon, sa pangalan mo, ako'y umaasa at gamitin ko ang orasyon ni Senyor San Miguel Arcangel upang sa akin ay magproteksyon, ay magprotekta. At yun, sumagitin niyo na po ang orasyon na ito. Yan, yan po. Yan, para sa inyo po yan. At baka naman yung iba eh walang labanan, eh nag-ihip sa sarili tapos nagsugat, eh wala. Hindi po yan gagana. Kailangan ano, actual yan. O, kasi sinadya mong sugatan yung sarili mo, di tatalabang ka. So yan, yun lang po ang paalala ko. Sa God bless, maraming maraming pong salamat.